Asan ngayon si madam mo? Nandiyan ba sa katabi mo?
Andun po sa casino.
Ah, nagsusugal.
Nilalaro po habang nag-aantay dun sa ano niya, sa ka-meeting niya.
Naglalaro ng kasino. Eh, paano nawala ng pagsweldo sa'yo? Kasi hindi ka makakapagkasino kung wala kang pera.
Yan po sabi niya eh.
Isang personal driver ang limang buwan na raw na hindi sinasahuran. Ang dahilan, wala pa raw kasing pera ang amo nito. Pwede ba yun? Kasama natin ngayon si Melody Ann Buban, ang misis ni Nasir Buban, na driver na limang buwan nang hindi pinapasahod. Magandang hapon po sa iyo.
Magandang hapon din po.
Totoo ba yon na limang buwan nang hindi sumasahod?
Ano po, yung nakasahod naman po siya kaso paunti-unti lang po.
Ah, hindi talaga binabayaran lahat.
Opo, yung minsan po two hundred lang, minsan po three hundred, one thousand. Yung pinakamalaki niya po yung
So, hindi formal na pagpapasahod. Parang, oh, ito, ito lang pera ko, diyan muna muna ito.
hindi po. Opo.
Parang ganon.
At saka pag nagbabali daw po yung asawa ko, yung minsan sasabihin, wala nga po, wala nga akong pera.
Teka, magkano ba ang sweldo ng mister mo?
Ang usapan po nila is ten K daw po.
ten K ang isang buwan.
Opo.
Oo, pero two hundred, two hundred, one thousand lang binibigay, three hundred,
Opo. Tapos yung, yung pinakamalaki po is yung two thousand na pangbili po ng school supplies.
two thousand. So, sa limang buwan na yan, ganyan palagi ang sitwasyon.
Opo.
Ano bang dinadrive nitong mister mo?
Ah, pick, may yung pick up po.
Ah, pick up. So, family driver siya.
Opo.
Okay, so nasaan ngayon si mister mo?
Nasa Manila po. Sa, ngayon po mismo, nasa Pasay daw po sila.
Nagmamaneho pa rin siya doon.
Opo.
Sinong kasama niya?
Yung madam niya po mismo.
Family driver siya, siya ngayon ang nagmamaneho.
Opo.
Okay. Saan siya madalas bumabiyahe? Palaging papuntang Maynila?
Opo, kasi nagstay po sila ngayon sa I B C Marikina po.
Mm.
Nagre-rent po kasi yung mga transaction po nung madam niya. Doon po, kaya limang buwan
Ano bang ang negosyo nito ni Madam?
yung sa gasolina po at saka yung bigasan daw po.
Gasolina sa Kabigasa.
Opo.
So, paano ko mawawala ng pangsweldo kung ahente?
Nag-ano po sila, yung parang ahente po, ganun.
Ah, ahente. So, wala siyang gasolinahan.
Wala po.
Wala naman siyang bigasan.
Wala po.
Ahente siya. Kumbaga, nangungumisyon lang.
Opo.
Okay. So, itong mister mo, ilang buwan ang hindi umuwi sa inyo?
Limang buwan, ay, limang buwan na po, simula po nung nag-start po siyang magtrabaho kay Madam Noida.
O, taga saan po kayo?
Taga Pili po, Camarines.
Ah, taga Pili, Camarines Sur. Okay. Nasa linya ngayon ang pangalan ng asawa mo, ang driver na si Nasir Buban.
Opo.
Okay. Nasir, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po, sir.
Nasa Marikina ka ba ngayon?
So, sir, nasa dito kami sa, ano, sa City of Dreams, sa Pasay.
Ah, sa Pasay, City of Dreams. Okay. Um, kasama mo pa rin yung amo mo?
Opo, kasama ko po.
Okay. Kailan ka huling nakatanggap ng sahod dyan kay Madam?
So, hindi naman po yung tao, di kasi bali-bali lang yun, di ba, cash advance. Pero hindi na nga maituturing na cash advance kasi ang alam ko sa cash advance, ako yung mag- mag-a-advance ng payment.
Oo.
Eh, delayed ang payment, so hindi na advance yun.
Okay. Pero bago ka ba bago ka ba pumayag na magmaneho or maging driver nito ni Madam, may may usapan kayo, may kontrata kayo, anong pinag-usapan nyo?
Hindi, hindi naman po, ano, yung pag-usapan namin, ano, ten thousand niya ang sahod per month.
Kada buwan. Okay. So ang ang sahod dapat
Oo, pero wala siyang sinabi sa akin na, ano, na, na pag-aantayin ako.
ang ang sahod dapat kinsinas katapusan or linggo-linggo?
Dapat buwanan, yun ang ano, usapan, kada buwan.
Ab kada buwan. So dapat kada buwan tatanggap ka ng uh, sampung libo.
ten K, supposed to be.
Okay.
Oo.
Asan ngayon si Madam mo? Nandiyan ba sa katabi mo?
Andun po sa casino.
Ah, nagsusugal.
Nilalaro po habang nag-aantay dun sa ano niya, sa ka-meeting niya.
Naglalaro ng kasino. Eh, paano nawala ng pagsweldo sa'yo? Kasi hindi ka makakapagkasino kung wala kang pera.
Uh, yun po sabi niya eh.
Oh, madalas ba itong nagkakasino si Madam mo?
Paminsan-minsan po, pag ang meeting niya dyan na dito sa City of Dreams.
Okay. So, sa loob ng limang buwan, sa tingin mo, magkano na yung natanggap mo kay Madam?
Sa estimate ko po, at nakapirma naman ako doon sa lagdag, siguro mga twenty-two to twenty-three thousand, di ko masyadong maano eh.
twenty-two to twenty-three thousand. Kasi kung sampung libo kada buwan, limang buwan, fifty thousand dapat.
Ako mute. Opo.
So, hindi pa nga kalahati.
Hindi pa po.
So, anong nirarason ni Madam mo? Bakit hindi mabuo yung sahod mo?
Hindi, ang sabi niya kasi, wala pa daw kasi ano yung mga transaction niya, mag-araantay lang daw. Nung una, nung unang mga unang buwan, pangalawang buwan, medyo naiintindihan ko pa kasi siyempre, nagpapalakas din ako at bago lang ako. Kung maalala mo sir, isa ako dyan sa mga na-interview mo nung July six na yung sa three hundred fifty na sundalo na na-scam ni Mary Rose, kung matatandaan mo.
Ah! Isa ka doon sa mga nagpunta, nag-apply sana papuntang Palawan.
Yes po. At ako po isa doon sa na-interview, ako po yung admin ng grupo.
Oh, ganun ba?
Kung matatandaan mo. Oh. Kaya po, nung time na na-scam kami, di ba, na, nung tapos ng interview ko dyan, kinaumagahan, naghanap agad ako ng mga pagkakakitaan.
Okay.
At alam mo naman kasi nangyari sa amin, one month kami tingga. Tapos syempre, kahit ano, papatusin ko para makapagpadala sa pamilya ko. Kasi ikaos na nga kami doon dahil doon sa nangyaring scam eh.
Okay. I- ilan bang...
Kaya nung time na may nirecommend, may nirecommend sa akin na trabaho, kinagat ko agad kasi nagmamadali ako makahanap ng trabaho nun eh.
Okay, siyempre, survival yan. Oo. I- ilan bang anak nyo ni Missus?
Oo.
Apat po.
Apat. Mga ilang taong gulang na?
Ten po, nine, Four, tapos two years old.
So, yun ngayon ang problema dahil nga hindi nasasahuran si Mister, di kulang din yung pinapadala ni Mister.
Opo. Tapos nagkanda baon-baon na din po kami sa utang. Tsaka yung minsan po talaga umiiyak na lang ako kasi yung hindi ko po alam kung saan ako kukuha ng pampakain sa mga anak ko.
Mm.
Pag sasagot po siya sa akin na, "Mami, wala, hindi ako binigyan ng amo ko."
Mm. Okay. Makinig kayo na, sir, at uh, dito sa misis mo, no? Para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Belen Nicasio, ang head ng Single Entry Approach Unit o SENA Unit ng National Labor Relations Commission.
Alam niyo, sir, ah, sa Department of Labor Employment na ah, meron pong single entry assistance desk, kagaya po nitong amin sa N L R C. Ang una pong proseso, hindi naman agad kaso. Yun nga pong tinatawag na single entry approach. So yan po ay merong conciliation mediation muna. Diyan po sinusubukan po natin na mag-ayos sa mga partido na nagrereklamo at ah, yung nirereklamo na worker at employer para ho sa ganun hindi na ho siya maging kaso.
Mm-hmm.
At ah, doon po para ho makapasok, kailangan po mag-file ng worker na meron pong hinaing laban sa kanyang employer. Mag-file po sila online or in person. Depende po kung saang lugar po sila nagtatrabaho.
Ay, opo. Eh, kasi katulad nito, driver siya, ang amo niya taga rito sa Camarines Sur. Pero pinagdadrive siya papuntang Maynila o laging nandiyan sa Maynila. Kaya nga ngayon, nasa Maynila sila.
Opo.
So pwede pala, ma'am, online mag, uh, mag-file ng formal na reklamo. May form po ba doon sa online?
Yes, sir. Opo. Ah, meron lang po siyang susundan doon na mga steps para ho sa ganon eh, maging successful ang filing. Pero kung nandiyan naman po siya sa Camarines, meron po kaming Regional Arbitration Branch na nasa Legazpi City. Pwede po siya dyan mag-file ng SENA.
Opo. Eh, eh mga taga Camarines Sur po ito, ma'am.
Opo.
Sa Camarines Sur, meron ho ba?
Sir, ah, Legazpi po ang sumasakop ng Region five.
Ah, so Legazpi.
Nasa Legazpi po ang opisina at ang Sub-Regional Arbitration Branch, nasa Naga po yung Sub-R A B na tinatawag.
Buong Region five, nasa Legazpi. Ah, okay.
Sub-Regional Arbitration Branch.
So kailangan lang po makapag-file siya duman, mak- makapaghain siya ng reklamo nang sa ganun ay maaksyonan niyo po.
Yes, sir. Yes, sir. Opo. Para po maipatawag natin yung kabilang party para malaman po niya na merong hinaing na inilapit sa N L R C tungkol nga dun sa kanyang money claims, yung mga sahod na hindi niya pa nakukuha.
Opo. Maraming salamat po, Ma'am Belen, ang head ng Single Entry Approach Unit o SENA Unit ng National Labor Relations Commission.
Opo.
O, narinig niyo po. Uh, nag-file ka na kailan?
Nag-file na po ako sa, sa November twelve po.
Saan?
Ay, dito pa din.
Yung binigay po ni binigay po nila sa akin na paper galing po dun sa DOLE po sa Naga.
Mm-hmm. Saan mo po pinail?
Through online po 'yun, through online.
Diyan na, diyan na sa opisina yan.
Sa Sena po, opo.
Okay, anong sabi po?
Ay binigay lang ay may inano lang po sila sa akin na yung confirmation na success po yun.
Okay, sige. Yaman din lamang at nandito ka at tututukan ng staff namin at aalalayan ka para mag-follow up na doon sa tanggapan na yon kung ano nang status ng reklamo nyo, ano? Uh, mamaya kakausapin kayo ng staff namin at uh, aalalayan kayo kung paano natin mahabol ito si Madam na masahuran yung asawa mo at kung ano yung mangyayari dyan sa reklamo. Ano?